Ayan mga kaibigan, kasi nga gabi na talaga nang kami ay mag-close last night, hindi po namin nakuha yung aming binta. <laughs> Nakalimutan ko nang kunin, dear friends. So ito nga pala yung binta namin kagabi, dear friends. Ayan, so malaki-laki talaga yung binta namin, yung sales namin last night, dear friends. Hindi pa kasali dito yung mga umutang sa aking tindahan. Ito na yung lagi kong sinasabi, kaibigan, kahit marami ka pang kakompetensya dyan sa place nyo, pag magaling kang dumiskarte, kaibigan, tiyak talaga lalakas ang iyong bintahan at kikita ka ng malaki. Basta alam mo, you have the full knowledge on how to handle your business properly. Hello mga kaibigan, magandang araw sa ating lahat. Happy morning everyone and happy weekend na rin. Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate JB. Ayan, so masaya ako kaibigan, no? Katulad na nakita nyo sa aking intro kanina, dear friends, malakas po ang yung ating bintahan yesterday. Thank you so much God at sa mga customers ko, lalo na yung mga kapitbahay ko kaibigan, na kahit marami pa akong kakompetensya, marami kaming tindahan dito, ay dito pa rin sa tindahan ko, pinili nila no, na bumili. Thank you so much po talaga. So ngayon kaibigan, no, pag-usapan po natin yung diskarteng ginagawa ko bilang isang tindera, dear friends, na karamihan po sa aking mga kakompetensya ay hindi ginawa. Nakatulong po kasi ito kaibigan, ito yung isa sa mga dahilan kaya malakas ang bintahan ko kahapon, nalampasan po yung ating quota. But before that kaibigan, no, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. Sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. Okay? And alam nyo ba kaibigan, no? Masabi ko na rin, malapit na pala ang fiesta dito sa amin. So ilang araw na lang. Kaya every night po may mga event, singing contest, dance contest. Ayan, kaya si Ate JB, I always grab the opportunity. So we will be talking about yung ating isa sa mga fast-moving products, kaibigan, yung ating mga alak, mga Red Horse, no, mga beer, ayan. So napakamabinta mga hard liquor, the friends. So kaibigan, alam naman natin na itong mga panindang ito ay most of the time mabinta-mabinta talaga sila sa weekend lang. Pag hindi talaga weekend, minsan lang may naghanap. Pero pag Saturday, Sunday, lalo na sa Saturday kaibigan, marami talaga naghanap. Kaya kami dito sa place namin, siguro kayo din, pag weekend, talaga namin nag-order tayo, kailangan marami ang stocks natin ng mga alak. Pero ako kaibigan, no, alam nyo ba, kahit hindi pa weekend, ang ginawa ko kaibigan, nag-order talaga ako. Kahit may stocks pa ako, hindi pa malapit maubos, medyo marami pa, nag-order na ako kaibigan. I grabbed the opportunity dahil alam ko, malapit na fiesta. At syempre, I was thinking yesterday kaibigan, no, naisip ko talaga na baka yung mga, marami talagang pupunta sa place namin kahit hindi pa taga dito, taga ibang purok, pupunta kasi manood sila ng event. Kaya ito yung naisip ko kaibigan, pag maraming tao, mas malaki ang chance na Malakas ang bintahan. Kaya ako, nag-stock talaga ako, kaibigan. Buti na lang, no? May naipon ako, kaibigan. Dito na pumapasok yung parati ko sinasabi na mag-ipon po tayo. Kasi pag may savings tayo, katulad kay Ate GB, ayan, pag kailangan natin ng extra puhunan, may makukuha tayo, may madurukot, may magagamit tayo. Ginamit ko ang savings ko kahapon, dear friends, at bumili ako ng mga Red Horse, Beer Grande at soft drinks pati sigarilyo. Ayun na nga, marami nag-inuman kagabi. Kasi marami akong stocks, yung kakumpetensya ko, nagtinda rin naman. Pero yung iba, mas mataas ang presyo. Yung beer ko, kaibigan, yung 1 liter, tsaka Red Horse, 115 ang per bottle. Yung sa kakumpetensya ko, meron namang same sa akin, meron din 120, yung iba 130. Ayan, yung pareha kami ng presyo, kaibigan, eh, naubos ang kanila kasi nga hindi sila nakapag-stock, kasi nga hindi sumagi sa isip nila kasi nga hindi weekend, no? Pag Saturday lang, Sunday, alam ko, mag-order sila ng marami, pero hindi nga siya Saturday, hindi weekend, kaya hindi sila nag-order. Ay, ako nag-order kasi <laughs> I'm thinking, dear friends, na marami mga tao. <laughs> So, inisip ko, baka mag-inuman. Ayun, total, hindi naman ma-expire agad yung mga beer. Alam naman natin, no? So, ayun, binili ko yung aking naipon na pera at hindi ako nagkamali. Marami nag-inuman kagabi. At hindi ko na hinintay yung bote. <laughs> Ayun, nag-inuman sa labas kagabi, kaibigan. Kaninang umaga ko na nakuha yung bote sa labas kasi nga inaantok na talaga si Ate GB. And then now, nagising ako 5 a.m. na. Alas 5 ng umaga na late ako pagbukas, kaibigan, na sana. I mean, every time ako magbukas, mga 4 a.m. ako gising na. Pero nga, matagal ako natulog kagabi. Natagalan ako sa pagising. But then again, kahit 4 or 5 oras lang ata yung tulog ko, nag-open pa rin ako ng tindahan, kaibigan. Kasi nga, routine ko na mag-open ng maaga para hindi ma-confuse si customer. Baka pag hindi ako mag-open ng maaga, ay mawawalan ako ng customer. Pupunta sila sa ibang tindahan. Ayoko nun, kaibigan. Ayan, mga kaibigan, umaga na talaga. Na-late si Ate GB ng gising kanina, no? So, ang oras ngayon, kaibigan, ay ipapakita ko sa inyo, 5:53 a.m. So, tinanghali ako ng gising, kaibigan. Ano, kasi nga, ang tagal namin natulog kagabi, dear friends. Marami kasi pong nag-inuman dito sa aking tindahan. Yan, so ngayon natagalan si Ate GB sa ano, pagbukas ng ating tindahan, mga kaibigan. <laughs> Pero masaya ako, no? Kahit kulang ang tulog ni Ate GB, masaya ako. Ayan, kasi kagabi marami talaga nag-inuman, mga kaibigan, no? Hindi ko nga pala nakuha yung ano, mga bottles kagabi kasi nga gabi na yung mga nag-inuman. Yung iba nakuha ko, ayan. So ito, kaibigan, no? Iniwan ng mga nag-inuman kagabi.
Malapit na kasing fiesta sa amin, mga kaibigan. Kaibigan, nandoon yung aming kapelya, yung aming chapel. Andoon po. Kaya halos gabi-gabi may event. So maraming nag-inuman. Dito sila nag-inuman kagabi, dear friends. Ayan. So yung ibang bottle nakuha na namin kagabi. Pero ito, kaibigan, hindi namin hinintay yung ng mga umiinom nito. Natulog na kami. Kasi grabe ang antok na, kaibigan. So, ang gagawin ni Ate JB ngayon, kasi nga, ano, naubos ang aking Red Horse kagabi. Yan, so don't mind, kaibigan, ha. Medyo ano talaga, madilim. Hindi ko na lang i-on yung mga lights. Meron tayong ilaw dito, meron din tayong solar. Hindi na lang natin i-on kasi nga nagtitipid tayo ng kuryente. Umaga na naman, dear friends. So lahat, kaibigan, no? Isa na lang laman. <laughs> Wala nang laman talaga yung aking, tingnan nyo, no? Wala nang laman yung aking mga lalagyan ng alak. Ubos talaga, dear friends. Wala na pong laman. Lahat ng Red Horse ubos. Isang beer na lang. Ayan. So kahapon pala ako nagpa-deliver, kaibigan. Kahapon lang. Wala pang 24 hours. Kahapon ako nagpa-deliver. Yun na nga. May event kasi, no? Malapit na fiesta. Ito yung lalagyan natin ng bigas. Open natin. Kasi mamaya may bibili na ng bigas. Saman, ayan, may customer tayo, dear friends. Mighty dong. Bibigyan na muna natin, ha. Ayan, mga kaibigan, natigil yung ating pagba-vlog kasi nga may bumili ng isang Kopiko single at saka ano, Mighty, dalawang Mighty, dear friends. Ayan, so back to our topic. <laughs> Ayan, kaibigan. So, konti na lang ang laman. Yung pa lang yung aking Kulafu na maliliit, kaibigan, ito na lang. Yung lahat ng aking Tanduay, 5 years tsaka 65, ubos talaga. Dahil nga may nag-inuman. <laughs> Ayan, so, kahapon is Friday, kaibigan, no? How much now? It's Saturday. Alam ko mas maraming mag-inuman ngayon kasi nga Saturday. Ayan, so sa Ate JB ay tatawag sa ating supplier ng mga alak at saka soft drinks. Tatawag tayo, kaibigan, kasi nga naubos. Lagi kong sinasabi sa inyo na huwag niyong hayaan na maubusan kayo ng stocks para hindi kayo mawala ng customer. Pero anong gagawin natin, kaibigan? Kahit marami pang stocks ni Ate JB, talagang ubos. At happy ako, kaibigan. So ngayon maaga pa, close pa yung aking supplier kasi nga 5 a.m. pa lang. So hintayin ko, kaibigan, before mag 8. Magbukas kasi sila ng 8. Magpapadeliver tayo ng mga alak. Ayan, tsaka mga sigarilyo, mga kaibigan. <laughs> Masaya talaga ako. Thank you so much, God, sa blessings. Thank you so much. Marami rin mga nangutang kay Ate JB. Ayan. So, again sa Ate JB kasi kaibigan, no, ay kasi ang daming kasi <laughs> ang daming nangungutang sa aking tindahan. Ayan. Yung iba, kaibigan, nagpaid na. Tingnan nyo, no? Paid. Yung iba, nga ngayon sila magbabayad kasi nga Saturday. Yung iba talaga Sunday magbayad. Yung iba, paid na ito. Paid, paid na, kaibigan.
Ito hindi pa paid. <laughs> Hindi pa paid, dear friends. So, mamaya lang, siguro sa hapon darating na yung mga mababayad ng utang. Mga mababait ka, no? Mababait sila, kaibigan. Mga more than 90% ng mga muutang sa aking tindahan ay mababait. Thank you so much, God. Ayan, mga kaibigan, dumating na po yung ating order. Maagang maaga. Marami tayong stocks. Morning, dong. <laughs> Ako lang yung video, dong, ha. Kaibigan, marami tayong orders. Tingnan nyo. Oh, sana all. Kaibigan, ang babayaran ni Ate JB ngayon ay, pila ni dong? 7,491.
Sobra-sobra usa te.
Ah, to tanaw na. May duha ra ang puti. Oh, sobra. Check natin, kaibigan, kailangan mag-check talaga tayo. Winston duha. Sakto rin uban.
Ah, kuha natin.
Kanang Marlboro, dara. Stick og asin. Ora no. Sige. Mag-check talaga tayo, dear friends. Yan, lagi ko tong sinasabi sa inyo nga na dapat mag-check tayo bawat delivery. So, kaunti lang yung sigarilyo ni Ate GB kasi nga si Grosara ay paparating. Mas mura kasi sa kanila, kaibigan. Meron tayong butin. Ayan. So, mag-discard ka muna tayo. Nagtitinda rin tayo ng mga butin, kaibigan. So, ang usa ani dong, usa ni. Kana coke usa kay nagpa-deliver ko gahapon. Coke, lemon. Ang beer lang akong gidaghan. Ayan, so mabait siya, kaibigan. Yan ang akong beer. Kwanta na no? Walo. Walo tanan. Walo na. Yan, so walo.
Siya tanong da sa usa.
Oh, das usa. Siyam na cases pala, kaibigan. Yan. Meron pa kasi akong beer dito pero naubos yung Red Horse ko. Yung beer marami pa. <laughs> Check lang natin ang mabuti. Thank you so much, God. Maagang dumating yung ating order. Today is Saturday, kaibigan. Sana mamaya mas lalong lalakas yung ating bintahan kasi nga Sabado, no? Sabado is Inuman Day. So, wala na tanan dong, no? Kuha sa kong bayad dong, ha? Kuha muna tanang bayad, mga kaibigan. Yan, mga kaibigan, ready ng ating bayad. Dara dong, oh! 7,491. I-count natin ito sa kanyang harapan, dear friends. Hintayin natin bumili pa ng tubig yung ating mabuting kaibigan, no, na nagde-deliver. <laughs> Uminom pa siya ng tubig sa labas. Ayan, kaibigan. Nagka-count na siya. Ipagtarong kay parang di ka katapa. <laughs> 7,401. Sakto na imong gihap. Imo nang kwenta dong. Salamat kay dong ha. Salamat dong. Salamat giapil tikas vlog. <laughs> Salamat kay dong ha. Thank you so much, Amping. Yan, tapos na tayong magbayad, kaibigan. Ngayon may magpapa-GCash na naman. GCash mo, konsehal?
GCash?
Oh.
Cash in?
Oh, 300 lang.
Ayan, cash in 300 po. Ayun mga kaibigan, no, nasabi ko na sa inyo yung diskarteng ginagawa ko dito sa aking sarisaristore bilang isang tindera. Dapat talaga kaibigan, pag may extra money ka, gamitin mo na, huwag mo nang itago. Pag fast moving naman yung isang produkto, dear friends, why not? Ibili mo. <laughs> Pero huwag mong ibili lahat, lalo na pag hindi fast moving, baka maabutan ka na expire. Pero yung mga alak kaibigan, alam naman natin na matagal ma-expire. Lalo pag may event na paparating, mag-stock ka na dear friends, katulad kay Ate JB. Ayun kaibigan na, alam ko nakatulong itong vlog ko sa inyo. Alam ko kaya masaya po talaga ako. And thank you so much rin po kaibigan sa inyong walang sawang pagmamahal at suporta kay Ate JB. Lagi nyo lang pong tandaan na asenso ang buhay natin, hindi imposible, hindi mahirap. Basta ba, masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB. I also love you guys. Thank you so much. God bless.